Walang mananatili sa isang relasyon kung hindi na ito masaya. Kasi minsan, lagi na lang kasi nating hinahanap is yung puro saya na lang. Pero ako, hanggat kaya ko at paninindigan ko, kasi mahal ko. Hindi mo ko makikita ang hawak ng iba hanggat mahal pa kita. Okay lang na ako yung saktan, huwag lang ako yung manakit. Okay lang na ako yung lokohin, huwag lang ako manloko. Kasi bakit? Masarap sa pakiramdam na wala kang nilolokong tao. Kung manloko man sila, hayaan mo sila. Magiging masaya ka, suportahan mo. Basta tayo, mananatili tayo kung sino at ano tayo. Kasi bandang huli, lahat ng sakit na mararamdaman mo, saya naman ang idudulot nito. Kaya ikaw, chill ka lang. Kung iniwan at niloko ka, hayaan mo. Iiyak mo yan at mag-move on ka. Huwag kang maghanap ng pantapal. Huwag kang maghanap ng band-aid. Huwag mong hanapin ang isang bagay na gawin mong panahip butas. Baka makarma ka. Magpa-healed ka, maging masaya ka. At saka mo na hanapin ang isang tao na para talaga sa'yo. Kasi bawat isa sa atin, may nilaan si God dito sa mundo.